Way back last year, 2023, nagnovena ako. 9 days straight akong pumupunta sa simbahan at nagdasal na sana bigyan niya ako ng AFAM na tatanggapin at mamahalin ako pati ang mga anak ko. Dear Madam Native Filipina, I am your follower since 2021. And I am so proud of you kasi nakita ko kung paano ka nagtagumpay bilang isang influencer. Napakagaling mong magpayo sa ating mga madamdamin. At honestly, malaking tulong ka sa mga kagaya kong AFAM hunters na makahanap din ng mga AFAM nila. I am not a good storyteller and composer, kaya sana pagpasensyahan nyo na lang ang aking kwento. Madam, katulad ng karamihan sa mga followers mo dito, I am a single mother of three. 39 years old na po ako. At 3 years na akong hiwalay sa aking asawang Pinoy. Madamot kasi siya, madam. Isa po siyang seaman, pero ang padala niya sa akin buwan-buwan ay 15,000 lang. Kaya naman, madam, hirap akong pagkasyahin ito. Kasi nga, we have three children. Ang bunso namin na kinder 1 ay nasa private school pa nag-aaral. Palagi po kaming nag-aaway. At kapag nag-aaway kami, tinatawag niya akong pokers. By the way, madam, I am an old-fashioned woman. Nasa bahay lang at nag-aalaga ng mga anak. Until one day, we had a big fight at nasaktan niya ako. And my mistake was, I told my siblings about it. Na sinakal niya ako at hinampas ng malakas sa aking braso. Kaya naman nagkaroon ako ng pasa. Ngayon, pinilit po ako ng mga kapatid ko na ipablatter namin. At yun na nga, madam, fast forward, mula noon ay hindi na siya nakipag-ayos sa akin. In short, hiniwalayan niya ako. Kahit anong sorry ko na ayusin namin ang pamilya namin, pero never niya na akong pinakinggan. Ni hindi nga siya nagsorry dahil nasaktan niya ako ng pisikal. Ang sabi niya lang, binigyan ko daw ng malaking kahihiyan ang pamilya nila. Tinraidor ko daw siya dahil pinablatter ko siya. Fast forward, madam, since hiniwalayan ako ng asawa ko ay hinikayat ako ng friend ko na sumali sa mga dating site para makahanap ng AFAM. Kasi madam, way back mula nung college pa lang ako ay pangarap ko na talagang makapangasawa ng foreigner. Kaya lang medyo naligaw nga ako. Napunta ako sa maling tao. Kaya naman mula nung naghiwalay kami ng ex-husband ko ay ipinangako ko sa sarili ko na ayaw ko na talaga sa Pinoy. At kung magkakarelasyon lang din naman ako, ay sa AFAM na. May possibilities pa na madadala ako sa bansa niya. Ayun na nga, madam, fast forward, 2 years ako sa dating site. Pero wala akong nakilalang matino. Kasi puro mga bastos at scammer. Kung may matino man ay 2 months of chatting lang ay ginoghost na ako. Hahaha. <laughs> Relate. Naka 3 times din akong nag-ghost, madam. Napakasakit.
Lahat na ng dating site yata ay nasalihan ko na. Pero wala sa plano ko ang sumuko. Yun nga, very good. <laughs> And then, fast forward, madam, February 12, 2024, merong isang AFAM na taga New Zealand. At nagha-heart react siya sa mga pictures ko. Puro po notification niya ang lumalabas sa Facebook ko. Kaya nag-friend request ako sa kanya. But he declined. And then he instead messaged me and told me if it's okay na kailangang makilala niya muna ako bago kami maging friends sa Facebook. Kasi ang dami na daw scammer ngayon. Pumayag naman ako, madam. Hanggang sa palagi na kaming magka-chat at video call. One day of chatting pa lang ay kami na kaagad. Hindi na ako nagpakipot pa. <laughs> Ang tagal kong hinintay, magpapakipot pa ba ako? Sa ngayon, may ticket na siya, madam. Ngayong October 3 na ang flight niya. Pinakita niya sa akin ang itinerary niya. Honestly, I felt very secured now with him. Susunduin ko po siya sa Manila. And then we will be staying there for 3 days. And then we'll go home sa province ko, dito sa Leyte. Dito siya titira sa bahay ng mga magulang ko. Kasi dito din kami nakatira ng mga anak ko. He will be staying here for a month. Tapos pag uwi niya ay ihahatid ko din siya sa Manila. Ang worries ko lang, madam, ay sa tingin ko kuripot si AFAM. Kasi kahit ice cream dito na 350 pesos mahal na sa kanya. <laughs> One month siya dito pero ang sabi niya, pagdating niya bibigyan niya ako ng 25,000 para sa pagkain namin. Napaka-picky niya sa pagkain. Ayaw niya ng may mga ulo pa. Siyempre, madam, nakarelate ako dyan. <laughs> Hayaan mo na, itong akin nga, ayaw ngang kumain ng mga may ulo at saka yung mga may mga buto-buto pa. Ayaw niya, hate niya talaga. <laughs> Basta masasanay ka din. <laughs> Good luck. Pero binilhan niya ako, madam, ng engagement ring worth 80,000. Plus, madam, green stone necklace for my parents. Sabi niya, sagrado daw yon. Pampaswerte daw yon sa kanila. Binili niya yon for 8,000 pesos dito sa pera natin. Nagpa-print din siya ng t-shirt na may nakasulat na I love Aotearoa New Zealand. That was for us, para sa akin and my kids. Para daw pagdating niya ay magpa-picture kami dahil isusuot daw namin yon. 8,000 din daw ang binayaran niya sa t-shirt kasi palagi akong nagtatanong kung magkano. Kuripot si AFAM. <laughs> Kasi 6 months na kami pero hindi siya nagbibigay ng paayuda. Madam, he is 57 years old. Meron siyang sariling courier business pero hindi siya kumikita ng malaki doon. Meron din siyang monthly benefits from their government sa bansa nila. Napakabait niya, madam, at lagi siyang kalmado. Ramdam kong mahal na mahal niya ako at lahat ng plano niya ay para makuha kami ng mga anak ko. Kaya okay lang na hindi siya nagbibigay sa akin ng paayuda.
Plano niya, madam, na ako'y papuntahin niya bilang isang turista sa bansa niya. Kasi nga, madam, kasal pa ako sa ex ko. Then, ang sabi niya, bibigyan niya ako ng pera pang show money sa account ko. Pero I promised him na once I am there, ibabalik ko ang pera niya kasi hindi naman akin yon. Ang sabi niya, madam, habang nakatourist ako, ay tutulungan ko lang muna siya sa pagdi-deliver ng mga flowers. Yun ang business kasi niya at susuportahan niya din ang mga anak ko dito sa Pilipinas. And then after 1 year, we will apply for a partnership visa para magka-resident visa ako. Tapos kukunin na namin ang mga anak ko once I am settled. By the way, madam, way back last year, 2023, nag-novena ako, madam, 9 days straight. Pumupunta ako ng simbahan upang magdasal na sana bigyan niya ako ng isang afam na tatanggapin at mamahalin ako pati na ang mga anak ko. At sa palagay ko, madam, ito na yon. Sinagot na ni God ang aking mga panalangin. Napakabait ng Diyos. Ipanalangin lang natin at ibibigay niya ito sa tamang panahon. Hanggang dito na lang, Madam Native Filipina. Maraming salamat at sana mabasa niyo po ang aking sulat. Hello, Madam Letter Sender. Talaga namang nakaka-inspire ang kwentong ibinahagi niyo. Maraming salamat po dahil ipinagkatiwala mo sa akin ang iyong kwento. Alam mo, madam, naiiyak talaga ako dahil ang tagal mo na palang nakafollow sa akin. Since 2021 pa nung ako'y nagsisimula pa lamang. Grabe, napaluha mo ako sa intro ng kwento mo. Maraming maraming salamat dahil patuloy pa din ang iyong suporta sa akin mula noon hanggang ngayon. Yung mga magagandang feedback talaga ang mga nagpapalakas ng loob ko para mas lalo ko pang galingan itong aking nasimulan. Thank you, mga madamdamin, kahit hindi ko kayo kilala ng personal, sinusuportahan niyo pa din ako. <laughs> Naging emotional tuloy ako dito, mga madam. Basta ha, alam niyo na na super na-appreciate ko kayong lahat. Mula sa mga comment advisors, reactors, and sa mga sharers ng kwentong binabasa ko. Maraming maraming salamat po. So let's go back sa aking reaction sa kwento ni Sender. Madam, yung feeling mong kuripot si Afam, hayaan mo na. Hindi mo pa naman siya nakikilala ng personal. At base sa kwento mo, no, para sa akin hindi po siya kuripot. Instead, napaka ma-effort niya. Hindi niya kinakalimutan ang parents at mga anak mo. Siya yung tipo ng taong organized. May some plans na siya pagdating nyo dyan. About naman doon sa 25K for food, well, kaya mo yung pagkasyahin, madam. For food lang naman eh. Just imagine, madam, yung sustento ng asawa mo before. <laughs> 15,000. Lahat-lahat na yon, lahat ng bills at saka pagkain ng mga anak mo, tatlo pang anak mo, 'di ba? So, kinaya mo nga. Ito pa kaya na 25K for food lang, 'di ba? Hindi naman niya sinabi na yan lang talaga ang budget niya sa lahat-lahat. Like, doon na sa 25,000, kukunin ang panggasto sa galaan, sa hotel, sa shopping, at etc. Madam, ang hinala ko, itong afam mo, hindi siya kuripot.
Talagang magaling lang siyang humawak pagdating sa pera kasi negosyante siya, no? So, intindihin mo na lang muna, okay? Tungkol naman sa 350 pesos na halaga ng ice cream. Well, that was equivalent to 10 New Zealand dollar. Baka naman kasi na-compare niya ang presyo sa New Zealand at dyan sa presyo sa Pilipinas. And then, kaya niya nasabi na pricey. Kasi po, baka mas mahal nga naman, no? So, <laughs> hindi naman ibig sabihin na sinabi niyang namamahalan siya, eh, kuripot na, di ba? Palawakin lang natin ang ating pangunawa. Kasi maaaring nag-comment lang naman siya na mahal. Ganun lang. Kaya Madam Letter Sender, disregard the feeling na kuripot siya. Kasi honestly, mas ma-effort yung AFAM na yan. At kung ikukumpara ko dito sa asawa kong Finnish, <laughs> as in, nung dumating ito ng Pilipinas, no, talagang itlog niya lang ang dala niya. <laughs> Nakakainggit nga kayo eh, kasi nakatagpo kayo ng mga AFAM na ma-effort. Congratulations sa inyo. Akala nyo lang ha, na hindi ako naiinggit sa mga binabasa kong AFAM stories dito. <laughs> Hoy, kaloka kayo ha. Naiinggit talaga ako sa mga pa-diamond-diamond nyo. Kasi never kong naranasan yan. Madam Letter Sender, doon naman tayo sa pagpunta mo bilang turista. Well, pwede nyo namang subukan yan. Kung sakaling makalusot kayo, eh then very good. Doon ka na lang maghanap ng trabaho or i-hire ka niya. Pero kung hindi naman, then you can try to look for another option. Try to figure out the process of him on how to get you out from the Philippines through working visa. Kasi nga may business siya, pwede ka niyang i-hire. And then after that success, next will be right yung plano ni AFAM na magpa-register kayo as partnership para magkaroon ka ng resident visa. Medyo hawig siya dito sa law ng Finland. Kasi dito sa Finland, tinatawag yang cohabitation. Ibig sabihin, nagsasama kayo bilang mag-asawa or live-in partners. Nire-register po yan sa government. So, ito po ang kagandahan sa Europa compared sa bansa natin dyan sa Pilipinas. Kasi kung kayo'y nagsasama at isa sa inyo ay may sabit pa at may nagreklamo, eh, tiyak na kalaboso. <laughs> Madam, congratulations dahil epektibo ang panobina mo ng 9 days straight sa simbahan. And yes, agreeing-agree ako na ito na nga sinagot na ni Lord ang hiniling mo. Good luck, Madam Letter Sender, sa unang pagkikita. Sana magkasundo kayo at syempre galingan mo. <laughs>